Alam mo kung lubak-lubak yung daan.
You tell me, bakit nga ba?
You tell me.
No, you tell me. You tell me.
Huwag kang mamamakyo.
Bakit nga ba? You tell me.
Mainit ang naging sagutan sa pagitan ng motovlogger na ito at ng isang driver ng pickup truck. Nangyari ang mainit na tagpo matapos magkagirian ang dalawa sa daan sa Zambales. Makikita rin sa video na nag-middle finger pa ang motovlogger nang umovertake sa pickup.
Mamamakyo ka.
Bakit nga ba?
Ha?
Bakit nga ba?
Bakit nga ba?
Bakit nga ba?
Alam mo kung lubak-lubak yung daan.
You tell me. Bakit nga ba?
You tell me.
No, you tell me. You tell me.
Huwag kang mamamakyo.
Bakit nga ba? You tell me.
Ginagitgit nyo kasi
May side mirror ka, ako wala. Hindi ka gumagamit side mirror mo?
Huwag ka na.
Ikaw ang wag ganon. You use your side mirror.
Kahit nakaalis na ang pick-up, patuloy pa rin sa pagmumura ang vlogger.
Pangit ng pick up.
Ang video agad nag-viral sa social media at umani ng batikos at ng reaksyon mula sa mga netizens. Ngayong araw, naglabas na ng show cause order ang Land Transportation Office laban kay Aliana Marie Aguinaldo o mas kilala bilang Yanna Motovlog. Pinagpapaliwanag siya kung bakit hindi dapat suspendihin o bawiin ng kanyang lisensya. Ayon kay LTO Chief Assistant Secretary Attorney Vigor Mendoza, si Yanna ay maituturing na improper person to operate a motor vehicle dahil sa kanyang kilos at pambabastos sa kapwa motorista. Dagdag pa ni Mendoza, bilang isang vlogger, dapat daw iginamit niya ang kanyang impluwensya para itaguyod ang responsableng pagmamaneho. Ayon naman kay Transportation Secretary Vince Dizon, mahalagang ipakita ng lahat ng motorista, lalo na ang mga public figures at influencers, ang disiplina, pananagutan at pagiging responsableng road user.
Jimmy sa bahay niya to personally apologize.
Samantala, humingi na ng paumanhin sa publiko si Yanna matapos siyang batikusin online.
I would like to take this opportunity to say sorry to Kuya Jimmy for what I've caused. And of course, as well as to those people who got dragged into the issue. Sorry din po sa citizen of Zambales, the riding community, especially the off-road community. I promise to be more patient next time, especially on the road.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Alam mo kung lubak-lubak yung daan.